Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon itong post ni Aries Alvarez. Title, Que Horror. Na, na-attract ako sa picture. <laughs> Ano bang nangyari? <laughs> Sino bang tao na ito? Masyado namang nasobrang pagngiwi. Que horror. Nakakatakot. Di ba? Que horror. Spanish ba yung que horror? Que horror. Tama ba? Nakakatakot. <laughs> Ano ba naman pagkagawa ng... Tapos, people who reacted, forty thousand people who reacted, thirty-eight thousand, nakakatawa. Wala na talaga. <laughs> At sino itong tao na ito? Hmm. Hindi ko ma-ano yung mukha eh, kung sino. Eli Portillo, he is uh, P W D karma will come to those who scold him soon. <laughs> Nakarma na daw. Uh, Romulo Dolores Rosal. Yan, talagang klarong nahiwi na talaga. Feeling ko, bad breath yan. Hmm. John Last, he is the mascot of the Makabayan Bloc. Dong Bergado, stroke, ngiwi. Francis Seripa, title, Wrong Turn. <laughs> Lariba Jumamil, gigaba, gaba na kay yaw-yawan <laughs> mga nahiwi. Kanoy Ronel, Predator. Jess Guerrero, makahadlok man, <laughs> hahaha. Nice teeth. Waiting for the dog hairstyle. Yan. Guess who? So, sino kaya ang taong ito? <laughs> Hindi ko ma... Hindi ko maanuhan kung sino yung tao <laughs> yan. Ang daming nag-comment. Seven. Okay. Uh, speaking seriously, ito, post ni Mister Real Talker. Grabe, gigil lahat kay V P Inday. Bakit po? Sa Inquirer dot net, Lacson Sotto to revive Sara Duterte impeach case if Supreme Court reverses ruling. Talagang hindi pa sila makamove on sa pagkatalo. Sabihin na lang natin talo kasi nagdesisyon na ang uh, Senado i ano ito, i-archive. Kaya lang umaasa pa rin sila na i-reverse ng Supreme Court yung unanimous ruling. Well, uh, granting ano, ma-reverse. Eh, na-archive lang naman, hindi naman na-dismiss. Talagang bubuhayin ulit. I-revive.
Hindi na kailangang uh, ano, uh, I believe yung yung nineteen senators na bumoto na i-archive, papayag na, no? Kasi itong dalawang ito, yung isa nag-abstain sa Lacson, Sotto, gusto niyang magpatuloy. So, between Lacson and Sotto, mas saludo na lang ako kay Senator Lacson dahil very consistent ang kanyang mga pronouncements. Yung pag-abstain niya, sinasabi ng iba na playing safe. To me, okay lang para sa akin kahit abstain yung boto niya kasi nga uh, sinunod niya yung utos ng Korte Suprema. At the same time, binigyan din niya ng pagkakataon yung House of Representatives na marinig yung side nila kaya nag-motion for reconsideration. Kaya abstain na boto is okay lang sa akin. So, Senator Lacson, to me, may naitutulong ng malaki sa bayan, lalo na sa kanyang anti-corruption advocacies. Hindi katulad ng isa, I don't know kung wala akong maalala na contribution niya. Yung tagal niya na, na nag-senador, uh, wala akong maalala. May, kay Senator Lacson, marami na siyang nagawa. Lalo na ngayon, yung budgeting process. Uh, mahirap na silang makalusot ngayon yung mga pork barrel nila. Wala na, habang nandyan si Senator Lacson, hindi na kayo makakasingit-singit. Talagang bubusisihin ni Senator Lacson dyan sa, ano, uh, sa Senado. Okay, so ano ang posibilidad na i-reverse ng Supreme Court yung kanyang ruling? To me, my opinion, agree ako sa sinasabi ni Senator Marcoleta na suntok sa buwan, na never pa daw nakakita si o naka-experience, naka ano, Senator Marcoleta na ang isang unanimous decision ng en banc ay i-reverse pa, lalo na na ang dahilan is itong tatlong mabibigat na qualification o factors: unconstitutional, void ab initio, at saka violative of due process. Itong tatlong mabibigat na dahilan nandyan sa kaso ni V P Sara na ibinasura ng Korte Suprema. Napaka-imposible <coughs> na i-reverse pa ng Supreme Court yung unanimous decision nila. And I agree. But anyway, hmm, Karapatan man nila na mag-file ng motion for reconsideration, tatlo. Ang alam ko, tatlo na ang motion for reconsideration na naisampa. Uh, siguro yan, pagsasamahin na ng uh, Korte Suprema sa pagtalakay, yung tatlong motion for reconsideration, at uh, hintayin na lang natin. How many months? Uh, may nabasa akong komentaryo na sinasabi two to three months from now. O kahit abutan pa ng six months, okay pa rin dahil, example, six months, naglabas ng desisyon ng Korte Suprema na pwede pala, constitutional, o di pwedeng ituloy na. Kailan by that time, tapos na rin <laughs> yung yung lapse, naglapse na kasi hanggang February twenty twenty-six yung prohibition na wala munang impeachment. So, good luck po kay Senator Sotto sa kanyang hangarin. Uh, mayroon pa siyang ibang binanggit. Kung i-reverse daw, ay kung mag-decide na ang Supreme Court, final decision na talagang unconstitutional, ayun, papayag na daw si Senator Sotto na i-revise ang constitution natin. I don't know kung alin yung i-revise doon. Eh, binirahan, binirahan na siya ni Senator Escudero na kinampihan niya na ang charter change ni <laughs> uh, Speaker Martin Romualdez. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Uh, sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin yung video na ito.
Una niyang natagaan na og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat igayod. Nasakat kad inday.
Karon mo na nang gitukod nila balay.
Eh, isugpuon. Yan mabisita.
Karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Hmm. So pito na ka bulan bago pa ayha pa na atupan tungod kay natabangan ka og sin.
Atupan. Natabangan kog sin.
Oh, sige, salamat kayo.